Hello guys! Ngayong araw po ay magluluto na naman tayo. Samahan niyo po ako magluto! Hello guys, meron ako nabiling galunggong dito oh. Ayan. Fresh po siya oh. Pero malalaki siya. Ayan. Gagawin ko muna to guys at ito ang lulutuin ko ngayon. Samahan niyo po ako magluto. At ayan na po guys. Hinati ko lang sa dalawa yung isda. Hugasan lang natin mabuti guys. Guys, asinan ko lang po. Ayan, lagyan natin ng asin. Ayan. Hayaan muna natin siyang lumasa yung asin sa isda. At ayan na po guys, ipiprito ko muna yung galunggong. At ayan na po guys, kunin ko na yung naluto. Hindi ko siya pakakaluto, maglulutuin pa natin siya mamaya. Bali, ipiprito muna natin siya ng kaunting prito lang. Kahit hindi masyadong crispy, okay lang yun. Kasi lulutuin pa natin to mamaya guys. At ayan na po guys, ang naprito kong galunggong. Ayan. Samahan niyo po ako magluto. Magluluto na tayo guys. Guys, ilalagay ko na po dito sa ating kasirola. Meron ako ditong pechay. Lagay ko na po dito yung pechay. Ayan. Tapos, sibuyas. Yung dahon ng sibuyas, sinama ko na rin guys. Bawang. Okay, bawang. Pagkatapos, tong luya kong hiniwa kanina guys. Ayan. Pagkatapos, ilagay na po natin ang isda. Pinrito natin galunggong kanina. Ayan. Ayan. Tapos, tong gata guys.
Tapos, konting paminta. Lagyan natin ng konting patis, guys. Yan. Meron nga palang siling, ano dito, pamaksiw. Siling green. Yan, sama na natin. Tapos, takpan. Salang na natin, guys. Lagyan natin ng konting tubig, guys. Guys, magdagdag pa ako ng konting asin. Kasi guys, magdadagdag pa ako ng gata. Yan. At ayan na po guys. Luto na po ang ginataang galunggong. Tikman na natin. Tikman na po natin. Mm, sarap guys. Try nyo na po yung ganito luto. Sarap. Salamat sa panonood.